On the spot laga namon subong guys, oh. Patanyongan topi kami. Ligo kami sa swimming pool. Pero at the same time, may pakapangatag kami guro sa mga bugas kag noodles kag dilata para sa ma, sa mga maagyan namon. Ayun na iban nga bugas eh. Kag ang iba na rin na sulod sa top box. So, kita-kits ang takrong sa dalan ah. Kita-kits.
Excuse koy. Di kayo pa Marbel pa? Babaw pa? Ah, si may may atag lakon nga mga amigo si mo. To. Dito, saya. May atag migo ko si mo. Din ka kuya. Din ka pa? Sa? Babaw? Hello? <laughs> Pa, tope be kami. So may mamagyan kami. Nya tagahan namon. Oh, mapatope kami subong alim sa
Pakwan, aro.
Sa din ka?
Wala lang kami, sir.
Ati tagaan naman kay. <laughs> Ah, ah.
Nagarado nga sawa ko, sir. Nagarado sa.
Tara.
Salamat, sir.
Gamay lang nga bulig. Dak- <laughs> Sige, sige.
Salamat. Kabiya, buya ba?
Di lang. Di lang pa.
Ha?
Tupi gid nga kwan. Uh, Cebuano. Cebuano tupi. Ulan pa.
Pa, pa, sa una pa sa urabi.
Ay, rubber pa. Isa lang. Tara. Para sa inyo tayo. Bulig gamay.
Para ni?
Para sa inyo. Pila ka mo? Dalawa?
Oo.
Wait. <laughs> Wait. <laughs> Dalawa tayo sa lamig.
May anak. Ano ni, regalo ni, regalo.
Ah, regalo.
Ay. Thank you.
Salamat. Sige.
Yung may anak mabigyan.
<laughs> Yung may anak daw, Meg. Ito. Ito, te. Para sa iyo yan.
Ay, salamat, sir.
<laughs> Sige, thank you.
Sir. Oo.
Dari kami te, salamat. Pwede ka disturbo, ma'am? Pwede ka disturbo? Mapasibano tani kami, di lang dalan, pasibano.
Dalam Cebuano?
Dito pa? Okay. Wait lang, may atag ko si mo. <laughs> Uh, isa na lang yan.
Ay, salamat.
<laughs> Oh, sa'yo yan.
Apa na?
Okay. Salamat. Yung agat eh. Pila?
Bugas naman. Daghan na nila tagaan. Ganiha mi.
Asa to, ma'am?
Inyong balay. Asa inyong balay? Sa inyong balay? Ato. Na may tindahan? Ha? Ah.
Ay, papa niya garotong si Babaw.
Ay na lang siguro mo sila oh. Kapangayo ko.
Ah.
Salamat, Col.
Salamat. Pasalamat ka dito kay ate, ate mo.
Salamat, ya.
Ako sa
<laughs>
Kaya ako mo ate, dra man balay oh.
<laughs>